Okay, sa isang magandang gabi, mga parekoy. So ayan, gumagawa ako ngayon ng main door. So pintuan, mga pre, ang size nito ay 90 by 210. So ayan, mga parekoy. So ano ba yung ginagamit naming pangkanal para mai-groove natin yung ating panel ng ating pintuan, mga parekoy? So eto, router lang yung ginagamit ko, mga parekoy, eto. Pero kung wala tayong router, mga pre, ang ginagamit ko noon is yung circular. So yun, yung circular na yun, mga pre. So doon ako nagkakanal. Pero syempre, dahil may router na tayo at may bit tayo na ganito, mga parekoy, ito na yung gagamitin natin para mas madali at mas maganda yung trabaho natin. So ito, kinustomize ko ito, mga parekoy, tinanggalan ko ng bearing para yung kain nito is mas malalim, mga parekoy. Kasi kapag ka may bearing yan, nasa kulang-kulang na 1/2 lang yung kain niya, mga pre. So nung tinanggal ko yung bearing ay ang lalim niya is nasa 5/8 na, mga parekoy. So ang magiging guide ko na lang dito is yun. So ang technique dito, mga parekoy, para hindi masira yung ating itong frame natin at yung blade natin, kasi 1/4 lang yung shank nito, mga pre. Kaya kung hindi natin dahan-dahanin yung pagpakain, pwedeng masisira ito, no? Mababali siya. Yun yung cause ng aksidente, mga parekoy. At the same time, masisira din yung frame po natin. Kaya dahan-dahan lang yung pagpakain natin. So ayan, mga pre, so kanalan natin yan. Ayan, pakita ko sa inyo kung paano ko magkanal. Okay, so ganyan lang, mga parekoy, yung pagkanal natin. Napakadali lang, mga parekoy. So ayan, ang maganda dito sa router, malinis na malinis siya. Ayan o, hindi na makita. Ayan. So malinis siya, mga pre. Yan ang kagandahan ng daan ng router. So napakaraming gamit ng router, mga parekoy. So ayan, napakahalaga ito sa furniture. So please like, share, and subscribe. Peace.